Ay, nanguha ng mangga. Eh no, dun tayo nanguha. Siyempre, ang dami na nang matatakam niyan. Ito yung mga nakuha natin. Maliliit lang. Apat na piraso lang yung nakuha natin. Hugasin natin at nabalatan na natin. Ang bilis lang, di ba? Eh yun, nagluluto na si ate ng alamang. Eh, tingnan natin yung luto ng alamang. Madami kasi bunga dito yung puno ng mangga. Kaya, kaya apat lang na piraso yung kinuha natin kasi masyadong marami yung bunga ng mangga. Ayan, kumuha tayo ng konting bawang ngayon. Papatikim natin yan. Ilalagay natin sa mangga yung bawang. Eh, kakaskas-kaskas natin. Masarap to kasi kinamay ko yun. Napakasarap yan. Hindi pa ako naghugas ng kamay niyan para ma na masarap na masarap talaga yung mangga natin na may bawang. Tapos natin kas-kas-kas-kas. Eh, papatikim na natin kay ate ngayon. Natin kung masasarapan.
Ate. Sarap.
Mm.
Ay, lasa.
Akong bawang.
<laughs>
Buwang ka talaga.
Nasarapan siya, lasang bawang doon. Tapos ito na at luto na yung alamang ni ate. Oh. Titikman na natin yan. Tingnan yan siya yung unang patitikimin natin.
Sarap to.
Sarap yan. Mmm.
Ang ano?
<laughs> Sabi. Kain tayo to.
Ano naman?
Kiss na, kiss na.
Ayoko ng alamang.
Alamang masarap yung alamang. Mmm, sarap. Mmm. Sarap. Masarap. Mm.
Hindi ako mahilig sa alamang.
Oo, hindi siya mahilig sa ano.
Mmm.
Konti lang kinuha mo mangga. Kulang yan.
Ang sarap.
Mm.
Ang gagawa ko unan. <laughs> Maliit.